Ah, si Ngongi, oh. Enjoy na enjoy, oh.
Kupal!
Oh, enjoy, di ba? Sabi ko sa'yo, enjoy eh. Binabaril, oh. Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo. Hawakan mo. Hoy, dito tayo. Oh, subukan mo akong batuhin. Subukan mo akong batuhin. Ano ba yun? Ayos ka. Subukan mo akong barilin. Ayos ka.
Ay, bala!
Let's go, ano?
Ano ba sa taas? Ano ba sa taas?
Smackdown muna. Sige, subukan mo. Puntahan mo, subukan mo. Subukan mo. Ito, bato ko yun, oh. Oo. Puta na, ayan na, ayan na. Lilibot tayo.
Wala, binabalahan mo kami, ba't bumaba kami baril?
Ano ah? Gago ka. Oh. Rico, tignan mo, sakit nun ah.
Hawakan mo, hawakan mo.
Surrender! Surrender!
Hello. Hello.
Hindi, may nakaupo. Oh, panda! Ay, ayan yung panda yun. May hawak ng ano, camera.
Nararamdaman na rin nila yung lakas ko! Ano ah? Boy, makikita mo si ano dyan eh, si... Yung kamukha niya.
Ayun. Chimpanzee.
Sino?
Chimpanzee. Chimpanzee pare.
Yung chimpanzee. Ha? Ano, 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 kuya?
Wow, pape.
Ayun na. Cool. Cool. Tanga na pa, Kuya Balong, ginagago ka.
Wow, pape.
Ha?
Hindi nanapabayaan sa kusina!
Totoo ba yun? Ha? Napabayaan ka daw sa kusina?
Oo, oh, kanina.
Ay, kanina. Ang bilis mong tumaba ah. Ang laking butiki, oh. Lagi. Nakakatakot.
Buhay pa?
Buhay pa, oh, syempre buhay pa yun, oh. Ha?
Wow, pape!
One. Let's go.
Ano balik siya sabi mo?
Sinasabi?
Wow, pape!
Minuto!
Mashed potato.
Mashed potato. Ano yun? Ano yun?
Muna mo si Ngongi boy pag-slide mo sa may ano, mataas.
Okay, mag-slide ka.
Bibigyan ka namin 1,000.
Oh, bigyan kita 1,000.
1,000.
Challenge ka. Sino? So, sasamahan mo? O, samahan ka daw. Pare, duwag. Ibig sabihin bakla talaga. Bakla!
Nanaan!
Tara na, game!
Tara, tara.
Tara na rito!
Tara, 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 tara.
Tara na dito, oy!
Ayoko nga mag-slide.
Ha?
Likod.
Likod, oh, likod ka daw siya.
Bakit mo ka mahulihan?
Mukha! Mukha! Puta ina. Game, tara na! Mataas nga. Tara, tara, tara. Saan ang akyatan yan dito?
Ah, takot na takot eh, no? Testing! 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 Ano? Hindi ka mababa? Mababa ako yan.
Ano kayo kabayaran ko eh?
Oh, shit! Kuya! Pare, pare! Mayaman!
Mayaman!
Mayaman! Ano ah? Ganyan ka na, ha?
May pera. Porke may pera ka na, yayabang ka na, ha?
Kaya ko kayo tapalan ng pera!
Kaya daw tayo ng tapalan ng menya.
Duwag ka, tol, 1,000 lang, oh. Pero doon ka lang papadulas.
Ay, 1 milyon pala, hindi ako magpapadalas dyan!
Ano? Kahit 1 milyon, hindi niya yung may madulas yan. Toothbrush nga, hindi ka makabili.
Sige na, 1,000 lang, 1,000. Pambata lang yun, duwag na duwag ka masyado.
Oo.
Oo nga, pambata eh, matanda ako.
Oo nga naman, matalino, matalino, matalino. Magaling, magaling.
Magaling, magaling.
May point. Tara na rito. Akit lang tayo dun, oh.
Oo.
Oh, hindi makita yun. Di ba nakita
Oh, kumapit na, kumapit na. Ba't parang kahulma yata yung, kahulma mo yung ano?
Oo nga.
Kahulma mo yung lamesa. Oh. <laughs> Oh, sabi na eh. Kahulma eh. Bilisan mo, malolobat na ako, oh. Hoy, malolobat na ako. Dalian mo.
Hindi na nalobat pa. Ano ko pa?
Putang ina, hayop na to. Wala. Wala. Boy, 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 tingnan mo, tingnan mo. Tara na. Dahil dyan, ayaw ni Gongi, cut niya na yung video na yan.
Oo nga, ala, ala. Ah, ayan, oh.
Mo, mo.
Ako, galit ako, galit.
Tara na, tara na, tara na.
Galit, bahala ka dyan.
Punta niyo ako dito. Pumunta na lang, ha?
Bahala ka dyan. Bahala ka, galit na galit to.